Kulang natin, direct. Na Pierce.
Binabago ko yung image ko.
Wala na yung bahan, dito yung daga.
Makaasawa mo yun eh. Sino? Good money! Bye-bye! Pag tayo nagkaanak balang araw, tingnan mo ganyan din. Ah! Smooth lang! Ah! What's up?
<laughs>
Good morning, J J and J J.
Yeah!
Sino come to mama? Pak! So, ito na nga natin ako sa Laguna para mag-shoot ng ano, ng music video na siya.
<laughs> Yes!
So, kailangan namin lumusong sa baha. Kasi yun ang, yun ang pinupunto ng music video na ite.
Yeah.
Teo, J J, di pa naglalagay ng petroleum sa mukha.
Lagyan mo yung mukha mo!
Mukha. Gago.
Dito tayo sa Laguna, pupunta tayo ngayon doon sa baha. Kung saan maraming lagi na stock na tubig sa baha.
Yes! <laughs>
Pak! So, on the way na ako doon sa ano, sa baha.
Yes!
Mukha akong, hindi naman mukhang muli, mukhang pulubi.
Mukhang badyaw din.
Hindi ako mukhang binaha.
Ay, mga kabadyaw. Ano?
Nakabota. Ina mo, macho.
Eee!
Ay, ay, ay!
Go! Go! Ay, tutumba yan.
Ay, feeling ko nga.
Gusto mo iusog ko yan?
Sige, sige.
Huwag ka na dito.
Ay!
Huwag mo akong taguan.
Gusto mo palindulin ko to?
Tanggap ko pag brown yung tubig.
Pangalso yan, pangalso.
Tulong natin, direct.
<laughs>
Bye-bye!
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Bobo ko. Alam ko.
Tayo na. Ano ba tayo? Hindi ka makikinig, Day.
Sa gitna ka, te. Para balance.
Hindi ganyan, hindi ganyan.
Day, mais ka naman, Day.
Eh, teka. Kasi ginanon ko rin.
Ne.
Kaya nga, dapat doon ka muna.
Kaliwat kanan, te. Kaliwat kanan, te.
Tara na yan.
Tara.
Kita na ng Laguna.
Ay! Te, ayaw lumusong, oh.
Ito na pati ako, te.
Parte mo, ah.
Ibig sabihin, maarte ka.
Oh, ito na. Oh.
Walang bota-bota. Lulusong ako.
Wala, pag lumuluso sa baha.
Woo!
Ito, direct.
Op.
Lumalim, pare.
Makate.
Ah, M D ko to, pero si J J ang maghihirap.
Click mo nga, play, play mo nga.
Wait lang, direct. I-on mo, ay, i-on ko pa, direct. On pa yan.
Grabe, nakita na ng buong ganyan kung gaano ko katanga.
<laughs> Totoo yan, totoo yan. <laughs> May ano, lumundo, eh, ah, <laughs> ah, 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 ah. Oo. <laughs> Ay, ako. <laughs> Ay, nagmamadali ako na. Sa akin nakasa, sa, sa akin nakasalalay yung buhay. <laughs> Oh, paano na pag wala ako, patay ka na.
Ay, M D ako yung dalawa nag-aaway.
Ay, ay, ay!
Lumot yan, tanga.
Oo.
Trabaho ko dito, nag-aaway lang kayo dyan.
Oo. Inday mo!
Ay, puta, fierce.
Binabago ko yung image mo.
<laughs> Ay, hindi ka ng mga tao dito. Matcha.
Buong bayan may matcha.
<laughs> Matcha flavor.
Ay, si Inday, oh.
<laughs> As,
Day!
ba, ano yung dayan? Ayaw mo, no? <laughs>
Mahal kong Pilipinas, kamusta na ba? Eto ganun pa rin kalagayan, napapasama. Isang katutak na problema at lubog sa baha. Ang korupsyon sa ating bansa ay mas nadadama na. Matataas na tao ang bumubulsa ng ating pondo.
Tara, tara, tara.
Parang A I, ano mo yung A I sa ano? <laughs> Ng F B. <laughs> Oo. Ano ba yan, mga anak?
Mga anak.
Gusto mo sakyan ko to? Oo. Oo.
Oh.
Pumay ng tao, hindi nagkukwento sa akin. Jay, <laughs> mahulog ako na. Yan, hindi mo sasakyan, mahulog.
Paano, paano, paano?
Jay, ano, ano mo ba ano? Hindi na, pinapasok ng tubig short ko.
Ito mo ng singit. Ha?
Hayaan mo na.
May kalyo.
Ina yung mal ang tubig dito, maligamgam. Pag gusto mo, try mo. Iyahin kita eh. Kita eh. Ay, g***, lagyan yung speaker!
Ayan, sobrang gaspang mo kasi.
Kasalanan ko.
Salan natin. <laughs> Iba natin. <laughs> Iba mo, iba mo.
Sana.
<laughs> Iba mo na!
Tulak kita. Tulak.
<laughs> Mahirap, may, may pangalso.
Kita mo yan! Diaper! Oh. Hello.
Op, op, op. Oh, tulungan mo ako.
Malaglag oh! Super ba to?
Oh. Oh, okay. <laughs> Kalma.
Ah!
Chong.
Chong.
Teka, baka malaglag.
Sige, hawak ko.
Kaya ganun lang kadalas yung show. Ganun lang ka...
Ha.
Ganun, saglit na saglit lang.
Ta Grabe yun.
Kang, dulas.
Oh, wala na tayo sa tubig. Ah, madudulas siya ba?
Ba't may sukay pa rin?
Ayan.
Tayo, ayaw mo pakapit.
Tara! Nakakapit pero wala na sa tubig. Ayan.
Madulas nga eh.
Hawak.
Ano?
Dapat na.
Tangina.
Sexy mo ah.
Ah.
Tingnan mo.
Kadiri ah.
Tangina mo.
Kadiri ka. Maleptos, oh.
Ayan.
Wala na yung bahan, dito yung daga.
Wala nang daga na dito leptos, no? Kaya naiwan yung lason.
Dami mo arte.
Oh.
Parang di ka galing sa hirap ah.
Tangina.
Galing tayo sa hirap.
Tangina mo ka.
Nakita niyo, nagtatrabaho ko, yung dalawa nag-aaway lang.
<laughs>
<laughs> Grabe effort.
Ayan.
Baba mo na! Ang dilim!
Huh.
Jay, baba mo nga, nakakahiya yung short mo.
Huh. Pagod. Ah!
Bakit? Ano yon?
<laughs> Pagod ako.
Ano yon? Ano yon?
Mas mas pagod ako sa'yo.
Kakain na agad? Tangina.
Putang.
Mas pagod ako sa'yo. Bukatin mo yung mukha mo. Pagod na pagod. Gumilid ka.
Tingnan mo, pag namatay, wala kang kapalit ha.
<laughs> Oo!
Tingnan mo, nag-iisa ka.
Ikaw marami!
Nag nag-iisa ka.
Ah, wala na kaming girl boy sa bahay.
Ah.
<laughs> Wala na baby girl.
Tang ina yan.
Pero pag naglalakad si Yaya, no?
Oo. <laughs> Sige.
Lutay!
Kala, kala, para makasama ka.
Hindi, no, pogi.
Sino?
Money! Money!
Bakit mo sabi asawa?
Lagi niyo eh, palagi ka nakikita eh.
Eh, crush siya nun, crush siya nun. Crush ba siya?
Ha? Isa? Tara na, tara na. Check tayo, check, check. Nanonood. Nanonood, nanonood ka lagi, ha?
Oh, nanonood yan.
Ha?
Tumakbo, ayan. Ayun, ayun, ayun.
Tumakbo?
Ayan, ayan.
Ba't tumatakbo to? Kino anak to?
<laughs>
Shoutout sa anak nito, takbo ng takbo. Muntik na mabundol na.
Siya nagsabi kanina eh. Uy, siya nagsabi. No, video mo, video mo. Bukas ako na magbubukas.
Wait, teka, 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 teka. Makulit to eh.
Ayan na, ayan na. Ayan na, babay na ako.
<laughs> Kulit. Bye-bye! <laughs> Kulit ako. Kaninong anak to? Takbo ng takbo oh. O, tayo. Papwesto yan sa ilalim, tingnan mo. <laughs> Pag tayo nagkaanak balang araw, tingnan mo ganyan din.
Ayan na, pumasok mo.
Smooth lang! <laughs>